Marketing Incorporated. Bueno, mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Laila. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Laila.
Kini akong problema sa ako gining bana, pero kay asawa man ko, naapil sa kus maong problema. Ug kung ngano, kung unsa ning problema ha, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Nung isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo at ang kamay nila ang iyong ilaw. Arang nanay at tatay mo'y di malaman ng gagawin, minamasdan pati pagtulog mo. Ay, sunod sa siya. At sa gabi napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo.
At sa umaga na may kalong ang iyong amang tuwang-tuwa sa'yo. Buang tanim mo.
Pabuang kita nimo kay mo apil mo ka bisag wa kay apil.
Oy, naunsa niya itong baboy, oy, dali sa gari.
Mabitaw kay kantahan na nako.
Ha?
Mga anak na nako.
Ginoo ko, unsa man tao ni?
Ngano di ay? Ngano di ay ha?
Ay, luya mo ni baboy na to, be. Unsa man ni? Ngano man ni? Iwan na nimo pagkada?
Hala, mao ba? Hala, wa. Ngano gutang wa? Nga halos kada oras nag-usap man na sila kantahan pa maganda nako.
Pero ngano lagi tao ni? Tanawa, oh, tanawa na unsa na siya. Nga, lubog mo lagi na. Ug lisod mo ginawa.
Ha? Asa? Hala, ipatan-aw na dong kay basig na ni sakit ang baboy dong.
Unya sila dito rin. Pulo sa maluya. Pida saba din mo rin. Ah, sila kuno kita nako, saba ang tadayo na. Pero nimo wag yun saba. Kay nagtuon din na silang hatagan ako no. Pero nimo wag yun, tahimik na tahimik.
Oh, ipatan-aw na sila dong kay aron masiguro nato in taon uy.
Ah, kayot. Tawgon ako akong amigong veterinarian.
Uy, nagkasakit man yung imong mga baboy. Kanang sakit nga foot and mouth disease.
Ah, oh, unsa man na siya? Ah, siya
Asay ACF. Oh, ACF.
Si ACF.
ASF God. Sabi. African Swine Fever.
Ah, ah, ha?
Eh, lisod na di. Di na ni matabang, kinahanglan nga pamatyo ni mga babuya o gilubong. Kay delikado na imong ihaw na o makakaot sa sila ng babuya anong may sakit. Mga ipalubong lagi ni sila.
Perti guula sa akong bana. Oy, kay perti man gyud niyang alkansiha. Mao to nga nakahuna-huna ang akong bana nga magnegosyo na lang siya lain. Mao to ang iyang sunod nga negosyo nga nahuna-hunaan mga manok. Unya to.
Ah, sos pre, dako kayo ng ginansiyang manok pre. Mamuhi kag mga manok nya imong paitlogon. Dali ra kayo na. Mao ni negosyo sa akong maguwang aron makortahan ng kayo. Libre gud mig itlog kada adlaw. Usahay gud manimahon lamig iti tungod sa pagtaon ng pirmi og itlog.
Pre, sure, sure diha, pre.
Lagi pre.
Tinuod ka, pre.
Lagi pre. Bida ko pa'y may puhunan ay. Hagbay ko ng negosyo og itlog. Kortahan na to ko karon pre.
Ngo ba? Ang unsa ba yung mga laog lang, pre?
Ah, ta ta kuy kuy ta. Ipalele ta ka sa akong maguwang nga ng negosyo og itlog aron makapangutana ka kung unsay buhaton.
Ah, sige, sige, pre. Kay marulugi. Kay gusto ko yung baboy, pre. Sige, suwayan na nako yung manok.
Okay, nya usaman kanusam ta mga to ko maguwang pre.
Ikaw lang doon ako, pre.
Ay, sa. Aw ba ba? Ato na to.
Unsa dong?
Oh, day.
Magkuyog mo ni Porto ugma asa mo?
Oh, ato mi siya sa negosyo itlog, day. Namin yung negosyo manok. Nabuhi mo manok, day. Yun niya, paitlogon por tinagana ako do.
Mao ba? Magpaseminar ka?
Aw, mahug yun ang seminar taon. Kay mo patudlo mo kung saon nga kinahanglan ng buhaton aron mo kuan ba kanang unsa ilaw sa manok, aron madaghan ang itlog sa manok. Basta tanan mo patudlo ko, bahala mo bayad ko.
Hindi ka mahadlok, maparehas na sa imong negosyong baboy.
Ay, baboy man to. Sakit man to ASFF. Unsa to giingon to?
ASPF.
O ASEF lagi. Aw sa to ay.
Basta, oy, mao na to, eh.
ASF, African Swine Fever. Mao na siya itong mga manok. Di naman na matawag African Swine Fever. Wa man sila ASF.
Aw, ug manok. Aw, kuan kaya sakit ana, manok no.
Unsa ba? Unsa ba?
Chicken pox na.
<laughs>
Chicken pox.
Katawanan kay kaniya day. Sabi niya, ay, mananap ng imuha sa dug. Panaghap ng imuhang kuan.
Manok man, di chicken pox ang sakit.
Ay, ang singit na day, bida kay mo. Tana.
Kau no, kumedyahan na sa di ka ba?
Basta, basta. Ah, basta, muigol kita ng manok day. Madato tana.
Sana all. Lain na sa nahuna-huna ang negosyo sa kong bana, mamuhi na sa siyang mga manok, aron paitlogon. Kay daghan man kunong mangita og itlog. Hasta ang mga restaurant mangita mag-itlog para iyang sudan. Unya to,
Ah, pre, pre Porto, unsa man? Ngano sige mo kag uy, kau sa kadiha, gablag.
Ah, sa pre, sa pre. Ah, oh, sa to pre, sa to. Oh.
Wa ma-vlog, pre, wa ni mo maon.
Oh, wa na vlog pre, stand by lang dia pre. Unya pre.
Ah, stand by na.
Ah.
Okay.
Diara na pre. Ah, okay.
Okay.
Pre.
Unya pre, unsa man? Ha?
Ah, nasabtan niyo mga sulti sa akong maguwang pre.
Oo, pre. Ako record na sa akong cellphone niya gisulti taon. Ako man sa diyang gibidyohan pod.
Aw, may noon. Unya, asap ta ni ron.
Ang mao ta, kay murag gutom na. Asa ba to brani mo? Dadto dito kaon.
Ah, sige, sige, ako ingnon.
Recorded by Splander Gaming.
Unya unsa naman?
Ay, sus, okay kay day. Uy, nindot yung taon, giyay, tinuod yung nindot ay. Basta tibanol yung kuno nimo manok mo, kita yung ko kagdako sa mga itlog. Nya libre pa ta itlog kada daw.
Di man kay ko ganahan anang itlog dong uy.
Bitaw, klaro jud kay.
Kana ra man yung itlog nimo akong ganahan.
<laughs> Murag naay commercial miso na eh. Nagpahinumdom na eh.
Huh? Mateo ay. Ug di ta kuan, di ta mo pahiyom, di ta tirahan.
Ay, so kay kag tirahan sa asa noon sa ug atos kalsada ingno ta dog style.
Sabi day, mao gid ka.
Ato gyud ipabutang noon sa.
No, ba di pahimutang. Sa una dad untay mo kalibunan.
Una ba to?
Kaya nga no, mao na diha.
Thrilling po kito. Thrilling mo katong kay ihi ka.
Sus.
<laughs> Perbida sa di mo. Ha? Ano man? Sa baga di ay. Sa una ra to natural mo yun na. Karon minyo na ta. Ang ampong na doon ka sa kalibunan. Sugot ka kay Tata kanal na.
Natural oy dili na no. Kanal.
Ang matag baboy ba?
Tawanan katawanan.
<laughs> Gimingaw na bitaw ka sa kalibunan. Ikaw gimingaw ka sa kalibunan day.
Unsa
Sulti lagi gimingaw ka kay. Ah, kuan ba unsa man?
Unsa?
Kasagingan mo yato tuyo bira.
Naparaw na gid ka. Kaninot diri sa tumbay nya adto bitas daghan kay hulmigas.
Oh, mauna diha. Karon gabi iday ha. Ako nang mag-study sa ko. Karon ako sang estudyuhan tong giingon sa maguwang ni Pariporto.
Arang naghanap ani manuka dong. Bila man na sila kabuok.
Ay kuan 500 sila buok day. Puno pa tre.
Ay, punan pa na nimo?
Oh, day kay mo sa klibok manok. Ay, sakit na.
Hala no, mao ba kadaghan ba uy?
Ay sige lang day. Kay mo obra kong feed sa Pilmico feeds para sa manok.
Nasod yun.
Oh. <laughs> Ang vitamins pa.
Aw, kinahanglan pa din nagvitamin sad.
Oh, oy, pero may misong sa manok na to. At tug ako katong usak manok ha, katong may kusog nga mohabal nga manok ha. Shh! Idlo, tugtugawok.
Wala no.
<laughs> Oh, mao ni tighabal sa manok.
Di kay ni. Kompleto mas vitamins good. 16 ka buok.
Anya dali ra mangitlog day basta kato mo habal tapos sa page nga para mangitlog las manok way habal-habal.
Ah, mao ba may mo lambo gining imong negosyo dong no?
Oo. Ang bulang taday.
Unya pila may sugilanon, nangitlog na ang mga manok. Unya lingaw gid kaayo ko, kay ako may tigwa sa mga itlog aron ibutang sa tray. Unya
Day, day. Pila imo na kuha ang itlog ron? Pila? Imo na kolekta.
Kuan dong karong buntaga hapit maabot og 1,000 nga mga itlog.
Oh.
Murag mga rambol 998 999 998.
988? Asa man na buntag o udto hapon og kuan?
Wala.
Asa man na?
<laughs> Duha na lay kuwang para mausa ka libo dong. Unya ipuno na dihang duha ka itlog, awa na 1,000 na gid tanan.
Imo ni puno akong itlog day.
<laughs> Pwede ra po duha man buok. Duha man ka ana, sure?
Duha, duha.
Aw, 1,000 na na.
Oh, may noon day Davida. Sige, pangitag distributan sa atong mga itlog ba, ha? Matindahan akong target ron.
Okay kaayo dong.
Unya naglabay ang mga adlaw hangtod di buwan, maayo gid ang dagan sa among itlogan. Unya to,
Nay! Nay Mateo!
O, unsa man ha?
Nay Mateo!
Unsa man mo advance ka?
Hindi ni. Hindi ni.
Unsa? Abi na kay Ignacio, mo advance ka.
Hindi, kadungog ko balita ba? Nga doon ako ni Bagyo nga umabot.
Ha?
Ako ni Bagyo. Siya yun sa una ni. Sa una yung mga chick.
Unsa chicks?
<laughs> Chicks ba? Mga manok ba? Nga, iso.
Tuura. Saon na to no? Kaniyo tawag ko sa Porto. Ilo pre, tingog tao diya pre. Ilo pre.
Pre.
Oh, may kinitingog ka pre.
Oh, pre, unsa man pre?
Oh pre, papaliw ko ko pangutana ni Mano nimo pre. Kato bang hindi ko sa itlog ba?
Oh, ako di sa. Oh, unsa to pre, unsa pre?
Ah, paliw ko pangutana ang Mano nimo kato negosyante si itlog. Ah, unsay buhaton nito ani na may bagyo. Di may mga batay manok bagyo.
Oh, tuod no, pero ala pre, may larga na ba nga ako maguwang?
Ah.
Pero kanang iya mga poultry pre, may man ang pagkabutang sa kanang mga manok pre. Kailangan yung mga bungbong, murag yun nag-gym ang iyang manukan.
Mao ba?
Kana din mo pre.
Naaras gawas pre, ito ba na nako pre?
Ah, suway lang ta ang trapal pre, para dili mabasa ang mga manok.
Sa kribo ni buok, daghan kayo.
Mga matay na sila, mabugnawan maayo, matugnawan, mabasa ba?
Mao ba pre?
Kaning ambot na po noon pre no. Wa baya po ko alam ba ng mga manok pre, pero suway lang. Tabo nila lang trapal pre.
Oh, bitaw do. Sige, sige pre. Ah, mangita og tapad para ako itabot sa poultry.
Unya unsa man na ron dong? Ugma na ra pa maabot ang bagyo.
Bahala na eh. Ang palitan na ito trapal. Wa ko kuno na ang palitan ng trapal. Wa ko magtuog na mo ko'y bagyo gud. Ako lang tatong paparila taon palibot sa manok. O nya, kanang mura gimo na tong gym ba. Pero wa na. Apiki naman kayo. Sus bida di oy. Wa ko makahuno na ni da. Nga doon na ni bagyo. Saan man lang ani na to day?
Unya asa makagitabon ana ron?
Asa man kita mangitag trapal? Dakor ba kay ni?
Ipangitaan gyud paagi sa kumbana nga matabunan ang mga manok nga dili gyud mabasa sa uwan. Unya sa dihang naabot na ang bagyo. Oh, puso ni bagyo hadong. May gani kay likon ni atong bahay, konkreto ni.
Oh, lagi day. Okay rin ba na to? Ako gibalaka na itong manok day. Eh, kaniyo tawag ko si Ibitoy.
Day! Day, Lana!
Nay!
Wa mo maganda kong kandila. Basig mag-burn out ron.
Naman the emergency light, Nay. Nagpalit na ming daan.
Ah, oo pa. Ayo doon.
Nangandam naman ming daan, Nay. Kung gutumon ka, nami makaon sa diha.
Ay, mao ba? Ay, kakuyaw ba aning bagyo ha, oy? Agoy, kinuo ko. Kakusog na, oy.
Ala, wa na. Wa na, brown out na.
Ah.
Ay! Ako lang gigtan og hikti siya ang tangkal eh. Aron di kini madasangin.
Ah, Parbida!
Roy, di gini yung makabuhi ning manuka, Roy. Kusog kay hangin.
Ginoo ko!
Recorded by Splander Gaming.
Pero tigyo kusuga sa hangin o wa na may mahimo kay wa man suga. Pero tigyo ngitngita mo nga pagkaugma. Haladong ang atong manukan.
Oh, Ginoo ko!
Ang poultry.
Nagawa ang manok! Nabuka ka poultry! Asa na ito manok taon na yun sa klibor man ito kapen? Daghan kay ito! Pulos ka buhi! Asa maron ito paingon? Wah! Malasa na to ani day ay atong baboy taon negosyo nga sakit. Karon ang manok nagiag bagyo, naglupad, nakabuhi. Asa ka to paingon? Ang uban, lupad to nga matay ito.
Dong.
Sige lang day, sige lang. Laban lang ta. Di ta mo surrender.
Unya.
Sa kay maayo negosyo no? Kanang dili magiag bagyo o magiag bagyo di mao ta.
Eh, uy, ko tayo mo wala, pre. Pagbuot mo na kahigayunan, pre.
Ko alkanse na ko pre, pero bentahan lang ni kay kabawi-bawi tagamaya ni.
Ya, saman, padayon gyapon ka, pre.
Kita ko lang negosyo pre.
Mao ba? Sama yung negosyo, pre.
Uy, nadagan na ni mga bisikleta dong.
Ah, day.
Unsa man nimo ipamaligya?
Og na mo palit baligya tani, pero ang tuyo gyud ako ni pabangan tani.
Ha, paabangan?
Kita ko dito sa pikas sityo ba? Paabang bisikleta. Mao nga, sundon ko to. Kay kusugay nga abang bisikleta.
Tayo pa tayo pa, maayo ka na negosyo ha.
Ah, basta pabangan mi dito. Mukita man ko sa gatos ang oras o sa gatos ang oras ha timan ina ha. Nya 20 na buok. So 20 ka buok unya sa ato ba 2,000 adlaw. Unya hangtod gani gabi sobra pa 2,000 adlaw. Kaayo lang ana, di ba?
Mao ba dong?
Mga inahat! Mga way kartiyo!
Dong, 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 ano, oy, huy, kalma, kalma, ngano man ka?
Eh, day, bidaw, eh, ayon eh.
Ngano man?
Ang ako bisikleta ko kung gipabangan, day. Wala ibalik! Huh? Wala ibalik bisag usa, day. Ang niabang sa bisikleta, bisikleta, way uli! Asa mga tao tuloy lang tanda!
Wa ka to giuli dito spikas.
Usa!
Pero tigyong malasa sa akong bahay, sa akong bana bahin aning negosyo. Pulos palpak. Una, ang baboy na hurot og kamatay kay naay mga sakit. Ang mga manok sad pulos sa kabuhi kay gibagyo. Karon ang mga bisikleta nagpaabang siya, awa gipang-uli. Unsa man taon ako ni pag-am-ama kung bana oy nga unta mohunong na lang unta na siya aning negosyo. Nahurot na gyud iyang kwarta. Unsa man say akong buhaton para makatabang ko? Unsa man og kamo ang pasultihon? Laila.
Itatak mo na!
Hello, Ate Pres!
Okay, ang sender nato karong adlaw, Gulyat.
Ang atong sender, Ate Pres, si Dodong Kisato, Bab?
Dodong.
Laila man.
Ah, si Inday Layla di ay. Si Inday Layla di ay, Ate Pres. Kani si Inday Layla, Ate Pres. Na problema ni siya taon sa iyahang kuan. Yang bana oh. Ah, niaging mga negosyo-negosyo ba. Pero miro ang baboy siyang bana taon. Ah, naagi ang ESF katong African Swine Fever. Mura sa kumangho taon nga ang iyang mga baboy dito sa Asturias giatag African Swine Fever, Ate Pres. Hurot gyud. Unya, negosyo siya manok. Agi agi alpog bagyo hurot og kawagtang iyang mga manok. Diin makayo niya. Ang iyang di po nga nila silingan na maligya ng mga ginasal manok. <laughs> Ate Pres. Unya, ang sunod katapusan niyang gi ako ana Ate Pres, bisikleta. Kada ba paabang bisikleta 100 oras. Karon palit siya 20 ka mo bisikleta puro sa mga mountain bike, mga malon-malon pag yun. Karon wa na giuli, Ate Pres, giabanga ko na sa gato sa oras. Wa na gyud giuli, wa na yung sada uli.
Diretso magsibat.
Di diretso si bata.
Dili ka nang katong iyang ka, kuya man to.
Ang sa Ito,
Ang magpaabang kay bisikleta nga wala kay kailan tao. Abang.
Ah, bitaw tinuod daw, Ate Pres.
Mangawat mo kayong uban.
<laughs> Kana pa nung wala
Kana ka, oh.
Ay, sa dili pa na ita matapos sa Tipres ba? Ah, di pa ta mahumaguan. Thank you kayo sa kapaya sa Tipres, ha. Kay magyatag. Salamat kayo. Tamis ra ba kayo. Salamat kayo.
Salamat ito pa kuno daghan.
<laughs>
Ikaw rin mo, Pedro.
Thank you kayo. Thank you kayo.
Kuan man gudlan ka na nangataga kita kay nabali magbagyong punuan.
Tipres. Alagi. Oh, lagi. Thank you kayo.
Tumba.
Manalingsing man natin, Pres.
Oo.
Manalingsing man na.
Naa din sa lingsing sa ubos ito mamunga pod.
Ade ba? Ade ba?
Oo, basta Bisaya pero dili gini Bisaya ang kapaya.
Di gyud, ba?
Kay man lingsing.
Ah, di ba ba?
Balik ta.
Balik ta sa Aritang Layla.
Unti pangutana kadto niya ha.
Ah, unsaon man din diya yung bana taon nga si kisa tingan siya bana dong dong?
Ha?
Sa tingan siya bana?
Si
Tanawa ko nito. Layla niya yung bana.
Si Kuan Manggod, si
Di Layla. Ah, Mateo. Si Mateo ba?
Diretso lang tagpaambit lan.
Okay, diretso Mateo.
Ang sa iyong bana si Mutakdo sa niyang kumasahon kay Mateo.
Mateo.
Ah, Mateo.
Oh, Mateo 10, versikulo 29 ngadto sa 30.
Ah, di ba? Ah.
Ingon diri ay sa gagmayng kantidad makapalit na kamog duha ka gagmayng langgam nga sayaw. Apan bisan pa niana walay usa kanila nga mahug sa yuta kun way pagtugot sa inyong amahan. Karon, ikaw Pedro, tuwam di ko sa probinsya pagbagyo kita kailangan nga tagak.
Wa. Naabam gitirador.
Na katuling guryon sa muang na sumpila di sa kalsada.
Ah.
Ah, na, di, aw dili sayaw may gisgutan, dili mo to sayaw bam. Di lang sayaw, di lang mataga ko.
Oh, ang akong but pasabot, tagsara ka kita langgam nga matagak sa bagyo. Tagsara ka kita guryon, kag ka ng guryon mga napagyo gamay anan tamsi.
Tamsi.
Oh.
Napamagyoy gamay sa tamsi, bam.
Oh.
Katong pirot. Bao man ni kinagamyan gyud kanang pirot.
Pirot sa langgama ang tuno ana.
Kaya pirot. Ano rin tingog?
Mao na itig sa kanang grado.
Oh.
Kuri.
Abay da bab ako ano ay.
Na namoy langgam. Goliath, Goliath. Ang langgam nga wala ko ikita karon sa mua kanang gitawag og lutgot.
Unsa lut?
Mao ra na langgam nga magpuyo sa lungag sa bato. Ug mao ra na langgam ati
Siloy, siloy na.
Siloy di ay.
Dili dili na siloy. Gamay na mura na nakuha siya. Dako-dako na gamay sa tamsi pero mao na ilang ati pres nga ang babae color brown, ang laki itom.
Mao ba?
Oh, wala na ko kita sa amo.
Lutgot, wa na siguro na naman.
Ang kinagamyan tingali ka na sa Lindanaw.
Di mo na lang lang niya. Di ba na?
Binuang
Kumatuwang ba? <laughs> Padayon ta.
Padayon ta.
Ako ning gibasa Goliath kay kaningon nga bisag walo sa kanila kung way pagbuot sa mandi matagak. Kadto bagingon nga mga manok. Muna ako ni siyang gibasa. Karon ni negosyo naman sa tiyaglain, mga bisikleta, mga unsa pa to.
Oy, manok.
Hili gyud siyang negosyo. Ari na lang ta sa kanang giingon nga all of the above. Kaya ang buhaton Goliath ari ay.
All of the-
Human sa Mateo ari ta sa Juan 15 versikulo 5. Kani dani tanan. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kung wala ako, wala kamoy mahimo. Si Ginoong Jesus mo nagsulti ani. Dara ni tanan. Ang buti pasabot, ang imong pagnegosyo, di ba ka namang negosyo gulat ka ng magnegosyo bro mga motor pa abangan pa benditahan man nas pare. In fairness sa bang relihiyon, no? Ah, ang akong buti pasabot ani, wa ta magdag relihiyon, akong buti pasabot nga hilig magnegosyo imong bana ma'am kanang uban ni yung mga pag-ampo.
Ampo, bitaw.
Kasi akong gibasa ro diya ningon man si Ginoong Hesus, wala kamoy mahimo kung wala ako. Oh, pero ug ari kang Pedro Goliath lahira.
Nano mas Pedro?
Di ba ko lumawang mo uyab mo 16? Oh. Salamat ko pinangat ko lumano.
Konakoangpasultihon.